Madami-dami yung aking i-edit. Kaya, nakakabawi sa mga nagdaan hindi nakapag-vlog.
Bubuhatin ko para makapagtanong ka.
Ngayon tayo makagising na yung mga bata. Kasama natin sa dagat. Maligo. Ayan. Ayan. Ano yun, yung fountain nila eh. Ilan pa kaya ulit makabalik dito? Sabi ng manager, matagal pa, taon ulit. <laughs> Kaya, ang ganon. Kasi kukunin na nila yung mga bata. Kukunin nila sa Australia, doon na mag-aaral. Kami na lang ni Mrs. ang maiiwan. Tatlo kami, si Jay. Pero ang sabi naman nila, by December daw, pupunta daw kami. Kukunin kami. Eh, sana nga, loloobin ng ama na kami ay makarating din doon. Mapasyalan namin yung dalawang bata, pangatlo na kung manganganak si Shane, ay masilayan naman namin yung pangatlong apo namin. Kaya tanging Diyos lang ang nakakaalam kung kailan kami pwedeng makakarating doon. Pero sa akin naman, makarating mat hindi, masaya na ako kasi at mapabuti ang buhay nila at sana ay uunlad pa. Higit sa lahat, yung paglilingkod sa Diyos, huwag kakalimutan. Yun ang pinakamahalaga sa buhay natin. Sabi nga, aanhin mo ang yaman sa lupa kung ang paglilingkod mo naman ay hindi mo mapagtalagahan. Pero pakiwari ko naman eh, talagang masisigla naman yung aking mga anak, aking apo. Mawala man kami dito sa ibabaw ng mundo, ay sana pagpatuloy nila yung kasiglahan sa paglilingkod. Mahirap man ang buhay, pero ang ating kayamanan ay ang ating pananampalataya, paglilingkod sa Diyos. Ang wala kong ibang hiling kundi magpakatatag, sigla sa paglilingkod, at higit sa lahat, sana dagdagan pa ng Ama yung buhay at lakas na siyang binigay niya sa atin. Eh, mga langgam. Pero itim naman. Kaya, yun na yung hiling ko sa Ama. Sana dagdagan pa ng Ama yung buhay at lakas namin mag-asawa para Eh, masaya na kami. Iiwanan namin sila na nasa mabuti silang kalagayan. At higit sa lahat, masigla sa paglilingkod. Yun ang aking pangarap sa buhay. Masigla, magtalaga sa paglilingkod. Ano man ang pagsubok na dumating sa buhay, ay hindi tayo uurong. Manatili tayong Iglesia ni Cristo. Dahil sabi nga ng Diyos, ang pag-ibig niya ay pagsubok. Diyan ka susubukin ng Ama. Kung gaano mo mapagtalagaan, gaano kang katatag sa paglilingkod sa Kanya. At tayo na at tayo pupunta sa kabila. Baka nagising.